Isang basong tubig pagising sa umaga, ito po'y magdala ng pagbabago sa iyong buhay. Trabaho, negosyo, at magkaroon ka ng tuloy-tuloy na pasok ng pera. At itong taon ng twenty twenty-four, ito po'y umpisa ng pagbabago ng iyong buhay na ikatuwa mo at ang iyong buong pamilya. At kung kayo man po'y gusto na malaman kung paano ito gawin, panoorin niyo po ang video na ito mula simula hanggang sa dulo. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan sa paggamit sa isang basong tubig paggising sa umaga. At kung kayo man po ay baguhan sa ating YouTube channel, don't forget to subscribe and then hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga susunod nating mga video. Hello guys! Kumusta? Welcome again sa ating YouTube channel. Kumusta na po ang aking mga kaswerteng hatid? Shout out po sa lahat at lalo po sa aking mga ka-business partner right now, no? Marami na po tayong mga kasama po sa ating online negosyo. Shout out po sa lahat at shout out din sa ating mga taga-subaybay, Luzon, Visayas, Mindanao. At ganun din po sa ating mga uh, taga-subaybay na nasa iba't ibang bahagi po ng mundo, ang ating mga O F W. Ayan guys, no? At ngayon po, mayroon po tayong pag-usapan na kakaiba po na pampaswerte na ito po'y makakatulong po sa inyo upang unti-unti mong makamit ang iyong mga pangarap. Gamit lamang ang isang basong tubig, ito po'y magdala po ito ng katuparan sa iyong mga kahilingan. Magdala ng katuparan sa iyong mga pangarap. So guys, no, pag-usapan po natin gaano ba talaga kalaki ang tulong sa atin ng tubig na ito. Sa pamamagitan lang sa isang basong tubig, pwede kang uh, magkaroon ng bagong trabaho, negosyo, at pwede kang yumaman dito sa isang basong tubig lamang. So, ang tanong kung paano ito gamitin. Kaya, stay tuned po kayo. Ituturo ko po sa inyo isa-isa. Step by step po kung paano ninyo ito gamitin upang magkaroon po ito ng bisa. Para po ito guys sa umaga. Pagising mo sa umaga, ito agad ang gagawin mo. Kasi po, ang umaga po ay nandiyan pa yung ano, yung, uh, yung, yung vibration sa paligid, ang lakas. And then, yung ano guys, yung nature natin, malamig pa ang panahon, yung ganun, yung, uh, yung mga pakiramdam na ganyan, ang ganda po mag-manifest kasi presko, presko pa yung isip natin, yung puso natin. So, bagong gising tayo, so mag-manifest ka kagad, no? Kumuha ka ng isang basong tubig guys, and then ilagay mo siya sa clear glass, kagaya nito, malinis po na baso talaga, and then clear, malinis na tubig po. Ang gagamitin po ninyo dito ay tubig na inumin po, okay? And then isang baso lamang. Yan. And then pagkatapos na may, may tubig ka nang nailagay sa baso, kumuha po kayo ng kandila. So puti na kandila po guys, kailangan mo yung white candle. Yan, ito po. And sindihan mo po ito.
Ilagay mo lang siya dyan sa harapan and then uh, yung pagkaupo niyo po, yung position niyo po ay nakaharap po kayo sa may silangan po. Kailangan po silangan kayong uh, makaharap habang gagawin niyo po ito. Kasi mag-manifest ka dito. Kailangan doon ka sa may silangan nakaharap. So ngayon, pag nasindihan na ang iyong kandila, ayan, inhale, exhale ka na guys. Inhale, exhale po. Ilang beses kang mag-inhale, exhale hanggang maramdaman mo yung vibration sa paligid mo. Dito sa lugar na kung saan ka nakaupo. Ngayon, pwede kang nakaupo, pwede kang nakatayo. So, depende po sa inyo kung ano yung, confi- uh, yung uh, convenient ninyo sa paggawa nito. Kailangan lang one hundred percent yung paniniwala mo. Okay? So, ngayon po guys ay uh, nakapag-inhale, exhale po kayo. So, ang next mong gagawin, uh, banggitin mo ang iyong pangalan eight times po. Banggitin mo lang. Kunyari ako, Cecilia Umahuni. Cecilia Umahuni. Habang binabanggit mo ang iyong pangalan, nakapikit na yung mata mo. And then, uh, uh, i-imagine mo yung pangalan mo na yan, na ikaw yun ay talagang nakakaranas ng napakaganda-ganda po na buhay. Parang nakikita mo yung sarili mo na talagang ang ganda po ng bahay mo, may sasakyan ka, marami kang pera, mga ganyan. Isipin mo yan habang binabanggit mo ang iyong pangalan ng eight times. Napakalakas nito guys. And then pagkatapos po, uh, pagkatapos mo nabanggit ang iyong pangalan dito po sa tubig na ito, uh, sabihin niyo po ito. Magkaroon ako ng pagbabago sa aking buhay. Magbukas ang swerte na para sa akin. Bagong uh, kinabukasan, bagong ako. Kung ano man ang hirap ko ngayon, ay ito po'y tatapusin po sa pamamagitan po sa uh, tubig na ito. I claim it, I claim it, I claim it. Yan, pwede mo, pwede mong anuhin. Magkaroon ako ng magandang trabaho. Lalago yung negosyo ko. Depende po sa inyo kung ano yung source of income po ninyo. Kung wala kayong trabaho, mag-wish ka na ikaw po ay makatagpo ng magandang trabaho. At kung ito po'y gagamitin niyo po para magkaroon po kayo ng yung magandang relasyon, pwede niyo po itong ganun din ang iyong i-wish po. So, depende po sa inyo kung ano yung purpose mo, bakit gagawin niyo po ito. And then, pagkatapos nito guys, ang gagawin niyo po pagkatapos ay, uh, pagkatapos mong mag-manifest gamit ang tubig na ito, uminom ka ng konti. And then, pagkatapos po guys, pagkatapos mong uminom, ang natira pong tubig ay talaga ipanghilamos mo ito, ipampunas mo sa mga dito braso mo, kahit buhok mo, pampunas mo yan, and then ibabad mo siya. Babad mo siya kahit sandali lang. Kahit dalawang oras, pwede mo siya ibabad dyan hanggang matuyo siya. And then pagkatapos po, pwede ka nang maligo. At ang tubig na ipampaligo mo ay lagyan mo po ng asin. Ito po guys. At talagang umpisa po ito na magbago ang takbo ng iyong buhay. Kaya guys, wala namang mawala kung ating subukan. Basta ito, napaka-effective po nito kung kayo po'y naniniwala. Okay? So, ayan lamang guys, no, ating topic ngayon at sana po makatulong ito sa inyo. Kailangan ubusin niyo po ang tubig. Ayan. And then, uh, Bago pa tayo magtapos sa ating topic, ayan ang ating negosyo. Siyempre, kailangan natin kumita, guys. Kailangan natin magnegosyo. Paano ka kikita kung hindi tayo uh, hahanap ng paraan para tayo kumita? Di ba po? So, ayan. Sa gusto pong magkaroon ng online negosyo, iiwan ko po ang aking Facebook na pangalan po dyan sa description. And then, pwede rin yung aking link. Ilagay ko mamaya. And then, i-click lamang ninyo yun. And then, hanapin po ninyo sa aking Facebook, Cecilia Umahoni. Ayan. And then, guys, no? Sana po guys, makakatulong ito sa inyo ang ating topic ngayon. Isa ito sa pinakamabilisang paraan po para magbukas na po yung swerte na para po sa iyo. At pwede mo po itong gawin agad. Pagkapanood mo nito, pwede mo agad itong gawin. No? So, pero, pinakadabis nitong araw ay araw po ng Martes at saka araw po ng Biyernes. And then, pwede mo po itong ulitin ng pitong araw o pitong umaga po. So, ayan lamang guys. Maraming salamat po. Shout out sa lahat at lagi po kayo mag-ingat guys. I love you all. Bye-bye!